Aroy, mga karabas, nakakadami na ng pamain si brother Boy Pitik.
Punuin ko yan.
Obo, dami na pala.
Puno yan.
Kaya, raspay na natin to.
Mga karabas, ito yung aming brother na pinakamasarap magluto ng ulam. Aroy, ay galaki aroy.
Uy!
Nagapandura mo yung pusit mo.
Eh, bahala sila magdura na magdura. Hulihin ko siya ng hulihin.
Oo.
Wala pa ka ano yan mga karabas. Dito pa sa taas halos, oh.
Ayan, tingnan mo. Kita mo mga turo ni Pisky, mga karabas, effective.
Galing.
Aroy, grabe na coach, ang pamain mo.
Kawil.
Ay, ito! Aroy!
Ay!
Grabe, nagpapandura mo yung pusit ni Jimmer na.
Charge ko muna mga karabas.
Daming gamit si Boy Pitik.
Mga karabas. Ay, mga karabas, papainan ko yung pain ni ano.
Ilang araw yung mga musit niya sa ano, sa
Yung pain ni Kap, painan ko.
Kala mo karabas si Kos parang troso, unat ah.
Kaya lang muna mga karabas.
Kaya parang trompo.
Huwag po di ay. Kabango na ya.
Si Kapitan lang hindi mabango dito.
Ha?
Si Kapitan lang hindi mabango.
Ano yung takip pa? Kaldero?
Ay, nga pala no.
Yung takip pa kaldero?
Yan.
Sige, pa! Bago, kunti kasi na no?
Uy, nakadawi na daw.
Oh, sabi siya po. Yan, sabi ko na nga eh.
Oo.
Oh, ano na? Ano na, Mar? Aroy!
Victim.
Aba, effective talaga. Mga tirada ni Bagwis.
Yan. Aha.
Wow, kalaki. Ito mukhang natalo mo si Jimmer ngayon ha. Aroy, Mar, effective na yung aking gawa, Mar. Effective na. Ba? Ang score ay 110.
10. Bago
100 to.
Lampasan.
81.
Lampaso ang ano? Ang taga-unahan.
Lampaso sa score. Kala mo kap nakakatawa ka kanina ka pa.
Oh, Aroy!
Alis na.
Aroy, wala. Parang wala katabi. Ano ka? Aroy. Oh. Oh. Agap, gap. Aroy! Oh, kap. Para wala katabi ah.
Sa ilaw.
Oh.
Hindi mo na pindot kamera.
Oh.
Aroy, Mar, oh. Para wala katabi, Mar. <laughs> Oo, kalaki.
Uy. Piki. Bawal yan. Ano? Asin.
Panalo, brother.
Panalo, panalo.
Panalo mo ako. Bukas ang kamo.
Ah! Ayos!
Mga boss, hindi na si Kapitan ang ulam niya. Kap, rito lang, Kap.
Oo. Dalawang piraso lang.
Na?
Yan, apat.
Ayan.
Kay Jimar, kay Bipitek, kay Pinggoy, kay Pings J, kay Nunoy, kay Bagwes, kay Kapitan, kay Tony,
<laughs>
Ganda.
kay Coach,
Kay Dwayne.
kay Edwin. Ito, karabas, partiyan to na ano. Ang lamangan. Si Kapitan medyo maliit. Ito kay Kapitan. Hiwalay ko kagad. Yan. Boy Pitek. Boy si Jimar malaki. Boy si Edwin. Yan, nakaiwalay na kagad sa kanila yan mga karabas. Yung kanina na ulit siya sa tangkab. Ayun, sigpawin natin mga karabas.
Bay, si Pao. Uy, legit ay.
Mga maliit. Maliit. Charge muna tayo, charge.
Wala akong ilaw. Wow! Ayos!
Isang kawali, isang kaldero.
Isang kaldero.
Ito natin ulit si Kapitan.
Ano yan, brother? Luto mo?
Adobo. Sasama na rin kami lang sila makain.
Iba, iba. Sabi, takpan mo yung takpan. Mga karabas, yung luto ni Bagwis ng pinritong pusit!
Ang natin.
Kabo mo na, Kap. Ay, kala ko yung green eh. Aroy, sarap naman ng ulam ni Kap.
Kap.
Kapo?
Ang hiwa-hiwain ko muna mga karabas, Kapitan.
Aroy.
Gano'n ko kasi mga karabas kamahal si Kapitan eh.
Ano? Ano no?
Gano'n ko kamahal. Ang Kapitan, binaprotektahan ng mga ano, ang kanyang sasakupan. Kasi bawas ng ngipin niya eh. Kap, hiwa-hiwain ko to, Kap. Para sa'yo, Kap.
Aroy, sarap ng ulam ni Kap.
Para maraming kain si Kapitan.
Itas mo na, Roy. Itas mo na, Brad. Para makarami tayo pamain.
Kain dito.
Bakit mo?
Ginamag.
Sibog na, sibog.
Mga harabas, kain tayo! Ay, andun yung isang kutsara niya.
Ito na sandok. Oh, yan na naman <laughs> sandok na yan. Delikado naman nato. Oh, oh, tama na.
Yeah.
Tama na, tama na.
Sabi ni Coach, tabol lang tabol. No?
Grabe, dala ako nung nakaraan.
Ba, dami.
Dami ah! Tagal na rin kami nagsama ni Kapitan. Ngayon ko lang nalaman. Kaya pala konti ang kain niya. Natakot maging trumpo.
Ito mga,
Rap.
Stop.
<laughs>
Ba!
Gusto mo yata gawin trumpo ng Kapitan ah.
Paunahan kayo dalawa.
Rap, banat na banat.
Bahala na maging trumpo.
Dahil marami man tayo bigas dyan, masahin lang ulit, maya. Hindi na.
Ay, dami mong kain. Dami mo.
Yan, hugas. Oh.
Na.
Okay na.
Sarap.
Okay na. Okay na. Ay, dalawang plato na ako eh.
Panibago kami sa'yo eh.
Hindi, ba inang kain ko ngayon? Mahina.
Bakit?
Sabay pa.
So, sa kape kanina.
Takaw doon sa kape? Takaw na?
Yan, ubusin mo lang.
Nagwagi!
Nagwagi!
Sarap, sarap. Busog.
Siyempre bago matapos ang kainan na to eh, shoutout muna ako mga kaharap. Shoutout nga po pala kay Vicky Dicano from Canada, Alili Satterley from New Zealand. Shoutout po sa inyo. Dumangkas family from Cotabato City. Joan and Miribek of Dubai. Shoutout po sa inyo mga solid taga suporta ng Harabas at I am Harabas.
Yun, mga harabas. May pamalit na sa kinain namin.
Diba?
Mga karabas, ipaayos niya sa akin.
May gulo?
Kala ko kapitan nag-ayos.
Ang kapitan nila guys, ang lupon lang.
Ay, lupon na pala. Kaya pala binigay.
Ang kapitan kapirma lang ay undos na sa ano.
Kaya pala binigay kay Chupon.
Eh, undos na sa pulis.
Mga harabas ako tapos ng kain ni ano. Yan ang sinasabi mo, Kap, na magiging torompo.
Pisto na naman.
Yan talaga.
Ganyan ang buhay.
Pasensya na yun.
<laughs>
Pagpulputan yung pare ng ko.
Nahiga eh.
Thanks, ano balita?
Wala daw eh.
Ha? Wala daw eh?
Walang daw sa laot.
Kado ah.
Baka sa tabi ang daw eh. No? Yun.
Eh, tanggal pa.
Ano punggal?
Kaya may dalang ang
Dali, dali. Yun. Bisa na yan. Yun, yun. Hindi ka na nga ta. Hindi. Pababa mo lang. Uy, uy.
Ganyan lang pagkain.
Ang takbo.
Wala bang kasama dyan?
Doon mo no? Kaya
Ano, kaliliit. Mga bagong anak. Kaliliit ang pusit.
Bagong anak no?
kain pa naman niya, no?
Yung ano, katabi natin oh, gariba din oh. Puno na kap?
Puno.
Puno na, eh?
Hindi nga napuno yung
<laughs> Sabi ko no.
wala oras na.
Oh. Mga harabas. Baka natin.
Opo, daw yan.
Ano kurabon?
Mga harabas.
Yun.
Harabas.
Kalayo timba mo ah.
Lapit natin.
Oh.
Diba?
Yun oh. Wow, sana all. Yun. Ang laki. Here. Uy.
Nakakalatin na rin yung ano ni Samang Cops.
Para walang katabi ah. <coughs>
<clears throat> Mga harabas. Tulog na sila, kami lang ni Pings J ang gising. Kasi mamaya sila naman magapain ng ano, kitang.
Diretso na yan.
Sila gapain.
Ano, tulugan.
Kami naman, kami ni Pings J, tulog.
Diretso na yan.
Makaun tayo 5 kilo, ayos na.
Oo.
Tapos sila naman magpain.
Oo eh.
Tayo ang pahinga.
Oo. Pakaw na to. Baka natin karabas, samantalahin natin yung padawi.
Ano natin? Yung palawin natin yung palawi. Para may pang, ano tayo, pamain. Yung unang ano natin, oh. Pag baba mo pa lang, sunod na eh.
Ano yun?
Ngayon medyo matumal. Mga harabas, kaya tiyaga-tiyaga lang. Yung mga kaharabas.
Oo. Malaki.
Ano tayo, tiyaga-tiyaga lang. Para makaipon.
Makaipon naman sana mga 5 kilo.
Oo. Dito tayo. Habang pamusit. Uy. Tiyaga-tiyaga. At kinantok na. Kap, na eh. Wow. Nagising si Kap, hindi makatulog.
Tulog, wala pamain.
Kap, balitan niya, Kap. Ang sama niya. Makulang pa yan. Napakarami kasi ng ano ni Coach.
Pag doon kay Kap sana, mga kalahati na rin ganyan.
Eh, meron?
Kita kalahati, kalahati, di ba na? Isang piraso, apat na hiwa raw eh. Itatlo raw wala.
Tatlo.
Ano? Di isa 20% na yun.
Ano si Kap doon ako?
60 piraso.
Iba ni Kap. Kapuno mo lang yan, Kap. Kaya hindi.
Yun.
Pagpalit na kami ni Pins yung mga harabas. Si Kapitan nagising ko eh, hindi raw siya makatulog.
Malayo.
At naisip niya walang pamain.
Yun. Ano makakaraw na ang mamain.
Kaya natulog ng mga karabas Pins eh. <laughs>
Hindi ka naman namalayan na may dawi na pala yun.
Nakatatlo na nga ako, hindi na <laughs> naging ano.
Ako?
Oo.
Oh.
Kaya parang nakaidlip ka na eh. <laughs>
Hindi ba ako gising?
Kaya hindi ko na siya gising eh.
Yun oh.
Charge tayo, charge.
Meron?
Oh, wala nga.
Saya nakawala pa mga harabas.
Ano naiwan?
Gramay.
Galamay.
Gramay na lang ito.
Galamay na lang.
Wala nang laman.
Wala laman. Sakit ang katawan na yun. Naputulan siya ng galamay. Tiyaga-tiyaga para may pamain. Tiyaga-tiyaga lang may mga karabas para may pamain. Up. Eh, natulog ulit
Na.
si Kapitan mga harabas. Tiyaga-tiyaga. Tiyaga-tiyaga lang kayo.
Ako sila laman mamaya.
Tiyaga-tiyaga. Mamaya sila naman tatlo.
Dalawa tulog muna.
Oo. Hanggang umaga na yon.
Oo.
<laughs>
Ba, sila magpain, sila mag-ari ay.
Oo.
Pwede rin magbatak mamaya, may umaga.
Oo. Patpalitan tayo eh.
Oo ah. Saltang mulat ko.
Kitang-kita ko kaya panood mo pala ako eh. <laughs> Kala ko tulog ka na naman eh. Oo. Medyo matumal. Tagal bago dawihan. Tsagaan lang to.
Mamaya na, pagkabas mamaya.
Harabas. Tamang kagigising lang ni Pings G oh. Ginising ko. <laughs> Panaginip. <laughs> Oh. Nahuli ko.
Ay, sabi na pala. Kaya araw na pain mo.
Oo. Kaya maya. Harabas. Nakatulog si Pings G mga karabas. Hindi ko na ginising. Ginising ko lang dahil <laughs> ginabangungot.
Ay, gago. Tulog na ako.
Ha?
Nabangot ako.
Hindi ko ba sana dapakin eh. Kaiba na eh. Ganun na eh.
Gago.
Labas. Ah, tiyaga-tiyaga din ako. Kahit ako lang mag-isa. Oo.
Dami na mga karabas oh.
Kung kain na. Aliw ako eh. Tulungan ako ni cameraman. SG. Hindi ko na ginising para makatulog din. At si Karpo, pagigising lang rin, magpain na sila. Ay, kakabit ng fish finder. Ang kita. Oh, tiyaga-tiyaga lang para maipain.
Pangpain sa kitang.
Ayos na sa pangpain ni Coach mga karabas, baka sobra na rin yan.
Kasi mahal ang pusit eh.
Oh, mahal kasi ang pusit.
Kaya nagpamain lang kami.
Magkano ang pusit? 180. Talang dito, mga wilang kami bago kain namin.
Wow. Parang dalawa kari ya. Dalawa.
Oh! Kaya tiyaga lang.
Buti nga mabes maghila.
Mabagal nga oh. Maglubog.
Kasi sabi sana oh, para dalawa maka ano no.
Ayos lang yan. Isa. Kaya nga.
Yan
Hmm? Wala nang ako ga ilaw-ilaw, wala ako ga palit-pain.
Pain.
Nga. Tamad ako maghilab.
Parang pain. Ha?
Tamad ako maghilab.
Ano? Meron pa eh. Wala na.
Meron pa, dalawa.
Ano ba yun oh?
Nawili ako mga gano. Tiyagaan ko kasi wala pa ipais eh. Kasi mamaya lang. Alauna na. Alauna, gisingin na natin sila para magpain. At kami naman eh, pwede siya matulog. Ay, nakatulog ka na pala, no?
Hindi mo lang.
Oh. <laughs>
Bagus oh, straight eh oh. Iwak naman yung pain, bagus ka.
Oh, sila. Ako naman magpapahinga.
Magtatakbo ba kami ito? Abang ga pain, takbo no?
Oo. Oh. Ang dami naman dyan mga harabas. Tsaka,
Pag pain para pag mo yung bago.
yun na. Papalit ko lang rin na yun. Good morning po mga harabas. Alauna na rin eh, kaya morning na. Kaya maya gisingin na si Bagwes, magpapain na sila. Ako naman ang tutulog. Kung makatulog.
Ano, karabas. Yan ang ilan kita namin, no? Yan, nag-pain ang kita niyan.
Gisingin na si Bagwes. Tulong, tulong.